Kini ihaw mama manok, Bisaya nga manok para ipakaon sa inyo. Oh. Oh, ako palutoon ni ha. Oh, simhot. Para ni sa inyo ha, Bisaya na manok oh, Bisaya. Oh. De. Oh. Para ni di na lang kumukaon. Kay ipalabi sa inyo ang Bisaya nga manok imbis lami ni tulahon. Mm. Oh, simhot. Simhot. Oh. Simhot se, dali se. Simhot ato panilutoon. Oh, simhot. Oh, simhot ha. Oh. Bisaya nga manok. Ipalabi na lang nako sa ilaha. Di na lang kumukaon. Lami ra ba ni tulahon butangan og kapayas. Mm. Ipalabi na lang nako sa akong dogi. Oh. Ako ni siyang lapuhan og butangan ra, butangan ra og asin gamay. Mm. Bisaya nga manok. Lapuhan lang siya. Kay mukaon na sila. Mm. Nangayo na si Matmat. Wa pa gani magsubo. Oh, nanang ilang bahog nga manok nga Bisaya. Mangayo na ka? Muit na ka? Sus, Ginoo ko. Mangayo naman kuno siya ani di ay. Wa pa gani magsubo. Na. Punto. Wa pa magbu mo, wa pa mobukal. Oh. Gahi pa. Ah, gahi pa man mat. Gahi pa. Unya na. Ha? Sus, naghangad naman tala-tala. Uman. Unya na. Kay wa, wa pa magbukal. Unya na ha? Sus, ko. Wala pa man magbukal oh. Doy na. Unya na. Magbahog na ta sa gatong giluto nako nga Bisaya nga manok. Oh. Tanawa oh. Oh, tanawa ang hitsura oh. Oh. Tanawa ang hitsura oh. Oh, sa kumakaon oh. Gusto na mukaon oh. Oh, nagtila-tila na. Oh. Mm, mao na giatangan na nila. Oh. Atang na. Mm, sus. Nagtila-tila na sa manok nga Bisaya.
Oy, nangadyo na. Mm. Kisay-kisay yon. Paghuyat, paghuyat, paghuyat. Paghuyat. Sabaw. Naglasa-lasa na ang sabaw, oh. Nag-oil-oil. Oh. Paghuyat lagi. Oh, tanaw, tanaw to. Musukan, musukan. Kuha naman gadud siya. Paghuyat. Apurado na. Ang atay be. Maning atay. Tos, kalami ra ba ning atay? Kalami ra ba ning atay, oh. Atay. Lami ra ba ning atay sa Bisaya? Gusto na gayud sila mukaon. Apurado na si Mamat kay lahi man kuno og baho ang Bisaya og forty-five days. Sos, nagtila-tila na. Oh. Mas lami man gayud siguro kuno ning Bisaya. Kay kasagaran ng ilang kuan manok forty-five days man. Ulagi paghuyat. Pastilan Ginoo ko. Kay-kay naman gayud. Mm. Paa. Mm. Kaon na. Oh. Mm, kaon na. Mm. Mm. Oh. Kaon na sa Bisayang manok. Sige na, Andi, eat na. Ano eat pa kaw? Oh. Humana. Humana. Katurakan ang wala mahuman. Oh, kana. Wala pa mahuman. Oh. Og dire. Humana. Dire wala pa. Wala pa na mahuman, wala pa kabahugi. Oh, busog na.